O, pang-apat na ano yan, yabang talaga. Okay, lalabas na ka.
Hawakan mo. Doon lang sa dulo. Hawakan mo, te. Hawak ko! Nakaano yung paa ko. Bigat na, so, ang bigat sumakay. Parang ano.
Basta, Jay, wag kang basta-basta nag-change ng lane na. Kung isang direksyon ka lang.
Ayan.
Basta kung magbabago ka ng linya, tumingin ka mo sa side mirror mo.
Ang bigat mo. Kunyari, lilipat ako doon. Signal light ako.
Oo, basta titingin ka mo, kung halimbawa, manggagaling ka sa kanan mo, ang buwelta mo pa kaliwa, tingin ka sa kaliwa muna. Tapos signal ka ng pakanan mo.
Ganun lang yung paa ko. Hawak ba ito?
Titingin ka lagi sa ano mo, hindi porket naka-signal light ka, hindi ka titingin sa...
Wala naman sasakyan eh.
Sanayin mo nga, kunwari nga may sasakyan, eh, lagi mo Oo.
Kanina, may tricycle dito.
Kaya nga lagi kang mag-ano, huwag mong kakatuwiran na wala na sasakyan sa likuran mo. Oo, oo, oo.
Ay, ang bigat mo! <laughs> Ang bigat ni Lovi.
Lagi mong isipin may sasakyan lagi sa paligid mo.
Kaya kaya pa, te? Oo, kaya.
Baka yung ayun kasi nagpapahamak sa tao, yung laging iniisip niya na wala naman sa likuran, wala naman sa ano. Tandaan niyo, hindi lang kayo nagpapatakbo sa kalsada. Kahit wala yan o meron, lagi kang alerto. Yabang, <laughs> ganyan-ganyan ka pa, ha.
Hindi, ang bigat mo, babe. Ko di tayo makakarating dito.
Huwag muna kayong lalabas na kapag kayo nakasagi dyan, ewan ko sa inyo.
Ano te? Bagal te. Kapag papunta doon, saan mo kasi lane sa kalsada dito?
Basta kanan ka, kung sa kanan ka lang, kanan. Huwag kang malikot sa kalsada. <laughs> Hindi ko tumuwi. <laughs> Eh, dito ka na. Malamok dyan, halika. Oo, oo, oo. Dahil ano na. Namiss na ba ito? Hindi ko nakikita. Eh, dito ka. Patay ka? Ano yung cellphone mo, lobat? Ba't tayo sa loob? Nangyari sa mga to. Ano, palit. Yan, yan dun.
Dito ka. Pi, malamok dyan. Dito ka. Palit pa yung dalawa. May 21, 2024. Kasi yung panahon na nagpa-practice pa sila Lobby. Sa Jaya. Yung motor. Gamit nila yung Mio Gear. Yamaha. Mio Gear S. Alam natin sila matuto magmotor eh. Kasi emergency. Marunong sila magmotor. Mabuwang. <laughs> Mabuwang talaga to. Si Lobby naman nagda-drive. <coughs> Yabang. Sa harapan ng tingin, ba't sa baba ka nakatingin?
Ha?
Ba't sa baba ka nakatingin?
Sa baba ka nakatingin?
Sa harapan kasi nakatingin, para ka lang nagbibisikleta. Ba't sa baba ka mamaya?
Hindi.
Doon, sa harapan, di dyan sa baba.
Oo nga, doon nga ako nakatingin.
O, ba't parang sa baba ka nakatingin?
Nakakami ako. Doon.
Mamaya, may
Wala na ako storage. Ano ba yan? Kaya pala nahirapan siya iikot kasi takot siya i-ano.
maiksi kasi mga paa.
Hey, hindi ko kasi maganon. Ay,